Na madismiss na po ang kaso at mapalaya po sila. Na ang seventeen na inaresto sa Qatar at dinismiss na rin ang mga kaso laban sa kanila. Ayon kay Ambassador Al-Humidi, ito raw ay refleksyon ng maganda at matatag na pagkakaibigan ng dalawang bansa. Ang pagpapalaya ay bunsod ng utos ng Pangulong Marcos na tulungang makalaya ang D M W, ang uh, nalabing pito. Isa po itong good news. Tuloy-tuloy ang programa ng pamahalaan sa pagbibigay ng dekalidad na benepisyo at trabaho sa taong bayan sa, na pinangungunahan ni Pangulong Marcos Junior Nitong nakaraang linggo, umikot sa probinsya ng Rizal ang trabaho at serbisyong pangkalusugan para sa Bagong Pilipinas. Dito ay available ang serbisyong uh, medikal gaya ng libreng konsultasyon, gamot at bakuna. May job fair din para sa mga beneficiaries ng four P's program, kung saan ay posible ang on-the-spot hiring.
Ngayong araw po, meron tayong tinatayang seven hundred fifty na mga pasyente maaari natin matingnan.
Hindi na po kami lalayo.
At dagdag pa na good news, bumaba ang headline inflation rate o ang pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa nitong Marso sa one point eight percent mula two point one percent noong Pebrero. Ito ang pinakamababang headline inflation rate na naitala sa bansa simula May twenty twenty. Ang pagbaba ng inflation rate ay dahil sa mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food at non-alcoholic beverages. Bumaba ang food inflation kasunod ng mabilis na pagbaba ng presyo ng bigas na nasa seven point seven percent nitong Marso mula four point nine percent noong Pebrero. Ayon sa National Economic and Development Authority, ang patuloy na pagbaba ng inflation ay indikasyon na epektibo ang mga ginagawang hakbang ng pamahalaan para ma-stabilize ang presyo ng bilihin at maproteksyonan ang purchasing power ng mga Pilipino. Sa unang tatlong buwan ng taon, nasa two point two percent ang naitalang average inflation rate. At ito po ang mga good news natin sa araw na ito. Maaari na po tayong tumanggap ng mga katanungan.
Good morning po, Usec. Last week po, Friday lang po nang in-announce ni D M W Secretary na provisional release lang po. And in um, at span of three days, biglang ito ina-announce niyo na po na um, dismiss na po yung kaso. Can you expound on that?
Yes, yan po ang magandang balita natin. Ah, nakikita po natin kung gaano po ba kabilis magtrabaho ang ating Pangulo. Kaya parang ito po ay taliwas sa mga bintang ng iba na walang nangyayari sa ating bansa. Ito po ay talagang ah, tinutukan po ng ating Pangulo para po mabigyan po ng ah, tulong ang ah, seventeen na kababayan natin dito sa Qatar. At ito nga po ang naging resulta na madismiss na po ang kaso at mapalaya po sila.
Usec, alam na po kaya ba nung ah, pamilya ng seventeen na O F W?
Kanina lang po kasi nagkaroon ng pag-uusap at ito po ay naging pinal na po at kaya po ito ay naibigay natin pong good news sa kanila. Malamang po kung sila po ay nanonood ngayon ng press briefing ay uh, malamang ay lumulundag na sila sa katuwaan.
Hi, good morning, Usec. Uh, regarding pa rin po dun sa seventeen na Filipinos in Qatar. So, ma'am, does that mean na they can uh, go back to their normal lives? Pwedeng magtrabaho ulit sila sa Qatar or if they choose to, they can return to the Philippines?
Opo, uh, sinabi naman po na sila po ay uh, napalaya na at maaari po sila magtrabaho. Choice na po nila po kung ano po yung gusto nila.
Ma'am, another issue, the D I L G uh, earlier prese- uh, presented to the public yung arrested uh, Russian-American vlogger who harassed uh, security guards. So, ma'am, uh, does that mean that uh, we uh, that will serve as a warning, uh, not just for uh, foreign social media creators, but for foreigners in general, that if they play around with our laws, then uh, they will be presented to the public and they will be meted with uh, respective uh, uh, charges? Because ma'am, sabi po ng D I L G, hindi raw ide-deport and instead, he will be prosecuted here in the Philippines.
Mm. Yan po ay papatunay lamang po na tayo po ay hindi nagbibiro. Kung dapat may managot ay dapat panagutin. Hindi lamang po ito ang una malamang na mangyayari dahil nabalita na rin po na yung mga fake news peddlers ay nakasuhan na po, sinampahan na po ng kaso. At uh, mukhang yun po yung first batch. So alamin pa po natin kung may mga makakasuhan pa po ng mga fake news peddlers.
Ma'am, regarding yung seventeen Filipino nationals, um, nabanggit po kasi last week ni D M W Secretary Hans Leo Cacdac that the reason uh, the seventeen Filipinos were provisionally released was because wala pong kaso na nasampa sa kanila uh, during the time that they were detained. Uh, may we know ano po yung kaso na na-dismiss at kailan po ito na-charge?
Sa ating pong pagkakaalam, ito yung illegal assembly. So uh, dahil nga po sa pakikipag-usap uh, ng ating Pangulo sa gobyerno po ng Qatar sa pamamagitan po ni Qatari Ambassador, napagbigyan po tayo na ang ating mga na, ang ating uh, kapwa Pilipino na, na nahuli o na-detain ay uh, makalaya po at hindi na po masampa ng kaso pa.
So tama po, the President himself made a direct appeal to the Qatari government. When was that made po?
Uh, sa ating pagkakaalam ay kanina po nagkaroon ng pag-uusap.
Prior to the, prior to the release?
Hindi, ah, kanina po nagkaroon po ng pag-uusap at nagkaroon na po ng sinabi na magkakaroon, ito nga po yung good news. Kung ano po yung timeline, kung kailan sila nag-usap, ay hindi po sa akin na ibigay yung pinaka-detail. Mm-mm.
Usec, good morning. Uh, reaction lang from the palace kasi sinabi ka sa interview ni Ambassador uh, Romualdez na ang pagiging agresibo ng China sa West Philippine Sea ang dahilan kaya bibili tayo ng mga fighter jets sa U S. Pero taliwas po ito sa sinabi ni uh, Executive Secretary Bersamin na wala po tayong tinatarget na bansa.
Ang uh, A F P modernization naman po ay noon pa po. Wala pa naman pong issue sa anumang bansa. At uh, ang pag-modernize po natin ng ating uh, militar ay uh, naaayon lamang po. Natataon lamang po at hindi naman po talaga nagta-target ng anumang bansa. Nagkataon lang po siguro na may mga issues po tayo na kinakaharap. At uh, opinion po yan ni Ambassador at uh, sabi nga dati na yun po yung katotohanan. Talaga naman po tayo mayroong kinakaharap na mga issues. Pero yung pag-modernize po ay ito po ay naaayon naman sa batas.
Uh, sa ibang topic, uh, Usec, reaction din from the palace. According to A F P Chief Romeo Brawner na they are looking at acquiring more missile system to complete the integration of their air and missile defense alongside uh, purchasing warships and multi-roller fighter jets to build a strong and reliable deterrent force. How likely po na aprubahan ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior since plano po naman ito ng A F P? Kumpiyansa din po ba ang Malacanang na bago bumaba sa pwesto si Presidente ay magiging credible and reliable na po ang defense posture ng Pilipinas?
Ah, opo, ah, gusto po talaga natin na hanggat maaari ay mabili po natin ang kinakailangan natin for the A F P modernization. At ngayon po ay ah, gusto po nila makompleto itong A F P Horizon three. At ah, depende po yan, of course, sa budget po natin, kung ito din po naman ay maaayunan ng Kongreso. So lahat po yan ay uh, nanaisin po talaga ng ating Pangulo na magampanan po ang mga pangakong ito.
So, pwede po bang sabihin ng Malacanang na magiging credible and reliable ang defense posture ng Pilipinas bago po bumaba si Presidente sa pwesto?
Yan po ang naisin ng Pangulo. Yan po ang naisin ng lahat. At uh, gagawin po lahat ng uh, paraan, uh, pagkakataon, lahat ng kakayanin, kung may mga budget po tayong kakailanganin, yan po ay gagawin ng ating Pangulo.
Usec, good morning. Does the Philippine government consider the arrest of Pinoys for suspicion of espionage as an escalation of tension between the Philippines and China, especially since the N S A believes this is merely a retaliation of the Chinese side over the arrest of their nationals for the same suspicion? At kung meron po bang specific instructions ang Pangulo kung paano natin i-handle ang kasong ito?
We believe that is just a part of the initial uh, investigation. There is no yet concrete evidence. Uh, if it is really a retaliation or a part of retaliation of the other country, we will not uh, say that because there's no uh, final uh, investigation on that matter. But uh, there is still uh, ongoing um, investigation on that. And we will just defer all the details to D F A and to D N D.
Uh, any specific instructions from the President? Have you taken this up with him?
Yes, uh, there is always a uh, instruction to help our uh, uh, Filipino uh, citizens, the Filipino citizens abroad, uh, facing this kind of charges. Um, legal assistance will always be given. All the necessary uh, help and assistance uh, will be provided.
Ma'am, nabanggit po ni Senate President Chiz Escudero that there will be government officials who will be attending yung next hearing ng Senate on the arrest of former President Duterte. Sino-sino po ang mga ito? And does this mean na nagbago na yung stand ng palasyo pagdating sa pagdalo ng mga opisyal sa Senate investigation?
Mm. Ah, sa ngayon po ay ah, according po sa office po ni E S, as we speak, ah, hindi pa po ako nabibigyan ng anumang detail kung nakatanggap na po sila ng invitation.
Pero so dapat sa invitation nakalagay po sana kung sino yung mga tao na iimbitahan. Pero nagbigay na po ng listahan ang uh, ang Office of the uh, Executive Secretary yung maaaring dumalo po sa nasabing hearing. Uh, nakalista po rito uh, si Secretary uh, Jesus Crispin Remulla ng D O J, Prosecutor Richard, oh, Prosecutor General Richard Anthony Fadullon, and Chief State uh, Counsel Dennis Arvin Chan. Makakasama at masas- nilagay din po namin sa listahan si Department of Foreign Affairs Secretary Enrique A. Manalo. Uh, Philippine Center on Transnational Crime Executive Director Alcantara. P N P uh, General uh, Rommel Francisco Marbil and uh, General uh, Nicolas uh, Torre. From D M W, uh, si Secretary Hans Cacdac. Kasama rin po si uh, Special Envoy Marcos Lacanilao. Uh, and from the S E C, uh, Attorney R J Bernal and Attorney Ferdinand Logi Santiago.
Ma'am, what led the palace to reconsider?
Um, kung nagkausap man po sila ng, uh, ni uh, um, Senate President Chiz Escudero, binigyan din po natin ng pagrespeto ang kanyang hiling. Kaya, uh, provided of course, ito hindi naman din tatalakay sa executive privilege ng mga issues.
Pero to be clear, ma'am, these officials can still invoke executive privilege during the question and answer, no?
Opo.
Thank you po.
Good morning po, Usec. Um, mahingi lang po namin yung reaction ng Palace regarding sa sinabi po ni Senator Bato de la Rosa nakaraan na it is moral obligation daw po ng Senate Committee on Foreign Relations to share their findings with for, uh, with uh, U S President Donald Trump para raw yung owner ng chartered flight, uh, chartered jet na ginamit para ihatid si dating Pangulong Duterte sa The Hague ay may ma- ay mapanagot regarding po ito doon sa E O na inilabas po ni Trump February twenty twenty-five to sanction yung mga yung I C C.
Mm-mm.
And uh, ano pong reaction dito ng Palace?
Of course, nakita po natin, nabasa po ang executive order at tinignan po natin ang definition ng ally. Ally of the United States. Sinasabi po dito na ang ally na term na ginamit po dito sa executive order ni uh, President Trump, una, the government of a member country of the North Atlantic uh, Treaty Organization or NATO, and a government of major non-NATO ally, as that term is defined by Section twenty thirteen, Paragraph seven of the American Service Members Protection Act of twenty oh two.
Nung tingnan po natin ang definition ay lumalabas dito sa section, uh, sa paragraph three, ay uh, parang na-enumerate po ang mga bansang Australia, Egypt, Israel, Japan, Jordan, Argentina, and the Republic of Korea and New Zealand or Taiwan. Pero nung tinignan po natin ang paragraph seven, lumalabas po dito na the term non-NATO ally means a country that has been so designated uh, in accordance with Section five seventeen of the Foreign Assistance Act of nineteen sixty-one. So nakita po rin natin na ang bansang Pilipinas ay tinuring at na-designate po na major non-NATO ally. So lumalabas po na parte po ito tayo sa nababanggit po na executive order. Pero maliwanag din po sa sinabing executive order na dito po sa bandang, sa akin po ay page nine, okay? And I quote, The United um, remains, the United States remains committed to accountability and to the peaceful cultivation of international order, but the I C C and the parties to the Rome Statute must respect the decisions of the United States and other countries not to subject their personnel to the I C C's jurisdiction, consistent with their respective sovereign prerogatives. So ibig sabihin po nito ay ginagalang din naman po ng bansang Amerika sa pamamagitan ng executive order na ito kung ano man po ang prerogatibo or prerogatives, prerogatives ng bansa na miyembro po, no, ng uh, ally, na tinatawag na ally ng U S. So, kung ang naging ano man ang naging prerogative, no, prerogative ng bansa natin, uh, ito naman din po ay igagalang ng bansang U S.
Regarding po dun sa sinabi ni Senator Bato, the E O that was signed by uh, uh, U S President last February six imposing sanction dun sa mga uh, ari-arian. Kasi ang parang gusto po ni Senator Bato na kung sino daw po yung may-ari ng, uh, ng fight, ng uh, chartered plane na ginamit, kung may ari-arian man daw sa U S is mapanagot.
Mm. Kaya nga po, kaya ko po binasa itong provision na ito at nilalaman ng executive order kasi ginagalang po ng bansang U S kung ano yung prerogative ng bansa. Kung ang bansa po natin at ang pamahalaan natin ay uh, nagkaroon ng pagdedesisyon ayon sa ating R A nine eight five one at sa pakikipag-cooperate sa Interpol, yun naman po ay hindi naman po hahadlangan ng U S at irerespeto po nila yung sovereign prerogatives ng bansa. So, wala po ako nakikita na maaaring maging dahilan ni Senator Bato para siya ay tumakbo sa U S para humingi ng tulong para ma-freeze yung asset ng may-ari ng aircraft.
Thank you, ma'am.
Good morning, ma'am. Mag, ah, itatanong lang po namin kung meron na pong initial update, um, update yung gov- um, administration kung ano yung magiging eh, ah, sectors na affected ng tariff, uh, reciprocal tariff from the U S.
Okay, ganito po ah, uh, ipagpapaliban ko muna po yung detalye patungkol dyan dahil alam ko po ay mayroon pong aksyong gagawin na papabor naman po sa ating bansa. Pero hindi ko po muna maibibigay yung detalye hanggat hindi pa po nagiging final ang mga pag-uusap patungkol dito. Pansamantala po. Mm-mm.
Um, pero yung initiative po na yan will be led by President Marcos or the economic managers po.
Ibibigay ko po yung detalye kasi alam ko po ay maganda naman po ang uh, magiging action dito. Hindi ko lang po masasabi yung detalye.
Um, sige po.
Hanggat wala pa pong nagaganap uh, na aksyon kasi meron na po kasing mga plano. Pero saka ko po ibibigay sa inyo yung mga detalye kapag ka po uh, naging final na po yung uh, plans.
Um, on another question po ulit, um, do you agree that the Philippines imposes a thirty-four percent tariff on U S goods? Ito po kasi yung naging basis ng U S doon sa pag-impose ng seventeen percent discounted tariff raw. Yung sabi nila thirty-four percent raw yung inimpose natin doon sa mga U S goods. Does Philippines agree dun, dun sa computation ng seventeen percent tariff na inimpose sa atin?
Yun po, uh, kasama po sa pag-aaralan. At uh, muli, sasabihin ko po sa inyo yung detalye kung ano po yung maaaring maging action dito ng Pilipinas. Meron po kasi, ang pamahalaan po natin sa pamumuno po ng ating Pangulo ay meron po talagang plano for this.
Um, last na lang po for my part. May na-mention rin po ba na ang Philippines makikipag-cooperate with other ASEAN countries for a joint um, response dun sa reciprocal tariff?
Ibibigay ko po yung detalye kapag ka meron na pong naganap na pagpupulong, kung meron man.
Sige po, ma'am. Thank you po.
But Usec, can you confirm reports na nag-meeting po yung Pilipinas with four other ASEAN countries with regard to this? At least that, meron ba tayong naging pagpupulong with regard to the tariff?
Hindi ko po, muli ah, gustuhin ko man po sagutin yan at kung ano man po yung aking nalalaman. Hindi ko pa po pwedeng maisabi yung detalye hanggat hindi pa po sa akin ibinibigay kung ano man po ang magiging um, resulta, kung may magiging resulta sa anumang pagpupulong. Kapag ka po naganap na po ito, ibibigay ko po sa inyo.
Usec, ang kukuha lang po kami ng reaction kaugnay doon sa pagtaas po ng retail compliance o yung bilang po ng mga nagbebenta ng baboy na sumusunod doon sa itinakdang S R, M S R P ng pamahalaan po.
Good news po yan. Kung sumusunod po talaga sila sa Request ng ating uh, administrasyon ng pamahalaan sa pamumuno rin po ni Secretary Laurel, eh, napakamalaking bagay po yan kasi tandaan po natin, o nung una ko po itong inulat ay siya po mismo ang nakipag-usap sa mga supplier po, lalo na po ng pork para po mapababa ang presyo. At uh, maganda naman po na senyales yan na sumunod po ang mga suppliers at yung mga nagbebenta po sa market.
Ano pa po kayong gagawing um, action ng pamahalaan para mapataas po yung um, supply ng baboy sa bansa sa gitna po ng mga panawagan na sana daw po mag, mas mag-focus sa repopulation ng baboy more than sa pag-i-import po?
Mm-mm. Actually, uh, ngayon po ay sinasagawa na rin po ang uh, yung pagbabakuna po sa, sa mga baboy para po maiwasan po yung pagkakasakit nila at hindi tayo masyadong uh, mabawasan ng supply. At maliban pa po dyan ay nagkaroon na rin po um, ang D A po, in-announce po ang uh, pag-overhaul ng uh, uh, tatlong dekada na na M A V o yung Minimum Access Volume uh, System for Pork Imports para po uh, makakuha pa rin po tayo ng mas mababang presyo kung mag-i-import man po tayo ng baboy. Okay po?
Thank you very much, Usec Claire.
At dito po nagtatapos ang ating briefing. Maraming salamat, Malacanang Press Corps at magandang tanghali para sa Bagong Pilipinas.